Si Judas hindi taksil. Siya ang tunay na alagad ni Kristo. Mula sa pagkukwento ni Professor Tagumpay Gonzales sa kanyang programang Tagumpay sa Biblia. Ayon sa Mateo 26:15, ganito ang nasasaad. Binigyan siya ng 30 pirasong pilak. Akala ng marami ay yun ang halaga ng kanyang pagkatao. Pero paano kung yun ang bayad para sa isang papel na ginampanan niya ng buong loob? Ayon sa Juan 13:27, ganito naman ang nasasaad. Pagkatanggap ng tinapay, pumasok si Satanas sa kanya. Kaya sinabi ni Jesus, "Gawin mo na agad ang iyong gagawin." Hindi ba't ito'y pahintulot? Hindi galit kundi isang tagubilin para simulan ang plano? Ayon sa Mateo 26:25, ganito ang nasasaad. Sinabi ni Judas na magkakanulo sa kanya, "Ako ba, Guro?" Sinagot siya ni Jesus, "Ikaw ang nagsabi niyan." Walang paninisi, walang panguhusga, parang dalawang lihim na ahente na nagkakaintindihan sa mata pa lang. At ayon naman sa Mateo 27, talata 3 hanggang 5, ganito ang sinasabi. Nang makita ni Judas na si Jesus ay nahatulan na, siya ay nagsisi. Isinauli niya ang 30 pilak at umalis. Pagkatapos, nagbigti siya. Nandito ang pagsisisi, yung elemento ng pagsisisi. So, ang tanong, kaya ba yun ng isang tunay na traidor? Sa naunang talatang ating nabanggit, sinabi na nagbigti si Judas. Pero ayon sa Gawa 1:18, ganito naman nakatala. Sa perang natanggap ni Judas, bumili siya ng bukirin at doon siya nahulog ng patiwarik. Nabiyak ang kanyang katawan at lumabas ang lahat ng kanyang laman loob. Dalawang paraan ng pagkamatay? Di ba't iisang Biblia lang ang batayan? Kung iisa ang katotohanan, alin ang totoo? Ayon sa Ebanghelyo mismo ni Judas, isang sinaunang teksto mula pa noong ikalawang siglo, si Judas ang tanging alagad na tunay na nakaunawa sa plano ni Jesus. Siya ang pinili upang gampanan ang pinakamahirap at pinakadelikadong bahagi ng misyon. At ang kapalit, ang kanyang pangalan ay isusumpa sa buong mundo upang mailigtas ang plano ng langit. Ito ang aral na unang naipahayag ni Profesor Tagumpay Gonzales sa kanyang tele-evangelism program na Tagumpay sa Biblia. Hindi taksil si Judas. Siya ang katuwang ni Jesus sa huling misyon.